Paulo Avelino nagsalita na hinggil sa status nila ni Kim Chiu. Narito at alamin natin ang buong detalye. Usap-usapan ang inilabas na article ng Manila Bulletin hinggil sa interview ni Paulo Avelino. Natanong kasi ang aktor kung nais ba nito na i-level up ang kanilang relasyon ni Kim Chiu. Sagot ni Paulo Avelino, I got where they are coming from. Hinay-hinay lang. Kim just came from a relationship. So hayaan muna natin mag-enjoy yung mga tao and give them time to explore. Dagdag pa ni Paulo Avelino, I understand where they are coming from. Let's take it slowly. Kim just came from a relationship, so let the people enjoy our tandem and give them time to explore. Agad naman na pinag-usapan ng KimPau fans ang naging sagot ni Paulo Avelino. Anila ay tila hinihintay lamang ni Paulo Avelino na mag-heal ng tuluyan ang puso ni Kim Chiu. Isa pa ay pangit nga naman kung mamadaliin ng aktor ang lahat sa kanila ni Kim Chiu. Kaya naman tuwang-tuwa ang KimPau fans sa matinding respeto na ito ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Samantala, wala pang tugon si Kim Chiu hinggil sa mga naging pahayag ni Paulo Avelino.